Isandaang araw na po ang nakalipas mula ng aking sinimulan ang panunungkulan bilang Pangulo. May nagsasabi na itong first one hundred days daw ang honeymoon period. Parang nangangapa pa. Pero parang hindi naman ganun ang aking naging pakiramdam. Dahil siguro pamilyar na rin ako sa trabaho, kaya't eh, nakapagsabak agad. Malaking oras lang ang inilaan natin sa paghahanap ng sinasabi ng best and brightest ng mga appointee. Bagamat wala pa naman talaga tayo sa kalingkingan ng kabuuan planong gusto nating ipatupad, nakapaglatag naman tayo sa tulong ng ating mga masisipag na kawani ng gobyerno ng matibay na pundasyon bilang simula ng pinangako nating pagbabangon. Ang bawat sektor at departamento man ay may kinalaman at kaugnayan sa bawat isa. Tiniyak nating mabigyan ng sapat na atensyon ang mga pundasyong tinuturing nating sangkap ng isang masaganang lipunan. Para sa akin, ito ay kalusugan, kabuhayan at kapayapaan. Ito siguro ang maaring maging tema ng ating first one hundred days. Unahin natin ang kalusugan. Kahit umaaligid pa itong COVID na ito, ay masasabi nating mahusay na ang pagmamanage natin nitong virus. Ang kampanyang pinaslakas para sa vaccination at booster shot, kung naalala ninyo, kasama ko pa si Sandro, nagpa-booster kaming pareho. Ang bilang natin ngayon, nasa seventy-three million plus na po ang nakakompleto ng two doses. Nasa nineteen million plus na ang nakatanggap ng booster shot at umaabot hanggang eighty-one thousand doses ang nababakunahan bawat araw. Kasama ang Department of Health at Department of Interior and Local Government, ipapagpatuloy lang ang programang yan. Dahil sa magandang numero natin, umabot na po tayo sa punto na voluntary na lang ang pagsusuot ng face mask sa labas. Sana po, lahat po ang na hindi pa nabakunahan ng booster shot ay magpa-booster shot na po. Ang hangarin natin ay makapagtayo ng mas maraming specialty hospital sa mga probinsya. Sama na rin natin na ang pagpatayo ng Virology Center at yung Center for Disease Control ay malinaw din nating inahayag noong SONA upang masigurong kasama ito sa legislative agenda ng ating mga kongresista. We must bring medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng husto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa.
Ang matagal nang isinisigaw ng ating mga health workers na special risk allowance ay binigyan kasagutan sa pamamagitan ng karagdagan one point zero four billion na special allotment release. Ito ay order ng D B M para sa mga public and private health workers na tumutugon sa COVID. Kaya't ang mga backlog na unpaid claims na mahigit fifty-five thousand health workers ay maibibigay na. Siyempre, ang pinakamalaking bahagi ng ating pamumuhay na naibalik sa normalidad ay yung pagbabalik ng face-to-face classes. Sa pangunguna ng ating Department of Education na si V P Sara, sa D O H, sa D I L G, Department of Transportation at marami pang departamento, lahat ay nagkaisa upang maging posible ito. twenty-eight million learners ang naitala para sa taong two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-three. Itong bilang na ito ay nagdala ng significant economic activity at stimulus, lalo na sa retail at informal vendors. Kasabay ng pagbubukas ng klase ay sinabayan din natin ng paglunsad ng libreng sakay para sa mga estudyante. Ang pagbangon ng ating ekonomiya ay ang pagbangon ng pamilyang Pilipino. Kaya naman, puspusan ang ating ginagawang mga hakbang para dumami ang hanap buhay at oportunidad dito sa bansa. Yan ang naging pakay natin sa mga pagbibisita natin sa iba't ibang bansa. Ang maipahiwatig na ang Pilipinas ay bukas na muli para sa negosyante, para sa mga investor. Kaya naman, umabot ng humigit kumulang eighteen point nine billion U S dollars worth ng mga M O U at letters of intent ang bunga ng aming mga pagpunta sa Indonesia, Singapore at Amerika. Kasama rin diyan ang daan-daang libong mga trabahong potensyal na malilikha nito. Ang kabuhayan ng mga magsasaka ay binigyang prioridad din. Mula sa mga fertilizer discount vouchers, naglabas din ng eighty-four point one million na additional budget para sa local coffee production at rehabilitation program ng ating H V Cs or High Value Crops Development Program. Andyan din ang mabilisang pagbibigay ng ayuda para sa mga nasirang taniman mula sa Bagyong Karding. Hininto rin muna natin ang pagsisingil ng principal obligation at interest sa amortization ng ating mga magsasaka para sa makagaang sa kanilang mga gastusin.
Ang isa sa pinagtutuunan rin namin ng pansin at tingin ko ay mahalagang maibilang sa ating mga tagumpay sa unang one hundred days ay ang ating progreso sa usaping kapayapaan. Partikular dyan ang Bangsamoro Transition Authority. Ito na ang sinasabi nating unity nung kampanya. Kasama na ang M N L F, ang M I L F at ibang mga stakeholder, mas maayos ang bilang ng representasyon ng bawat grupo. Kaya mas maganda ang kanilang working dynamics ngayon. Patuloy din itong decommissioning program ng gobyerno kung saan parami ng parami ang mga rebeldeng nagbabalik loob. Tinutulungan natin silang makapagsimula muli at ma-integrate sa lipunan. Ang kapayapaan at pagkakaisa na bunga ng mga programang ito ay nag-maximize ng ating economic potential ng mga nasabing lugar. Dumadami ang gustong makipagnegosyo sa kanila, kampante ang mga investor dahil stable at maayos ang patakbo sa kanilang lugar.
The peace that we have forged after many decades of conflict among warring factions and clansmen demonstrates that unity is possible even in the most trying circumstances.
Sa kabila nitong lahat na aking nabanggit, ang matuturing kong malaking tagumpay ng ating panunungkulan sa unang sandaang araw ay ang pagbibigay ng malinaw na direksyon at layunin sa lahat ng ating ahensya ng pamahalaan at sambayanang Pilipino. Ang maipahiwatig sa bawat lingkod bayan kung ano ang kalidad ng serbisyo at kooperasyon ang kinakailangan upang maisagawa natin ang ating inaasam na pagbangon. Sa pagdaan ng unang isang daang araw ng panunungkulan, patuloy lang po at lalo pang pag-iigihin ang ating trabaho at pagsisilbi sa bayan. Para sa pangarap ninyo, para sa pangarap ko, para sa ating minamahal na Pilipinas. Muli, sa ating pagtutulungan at pagkakaisa, sama-sama tayong babangon muli.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like and subscribe.